Hello everyone, kumusta po kayong lahat? Out of nowhere po, no? Uh, bigla na namang may message uh, na nagpunta sa isip ko and plan ko pong i-share sa inyo. Yung phrase na hinahanap ko lang ang sarili ko. Siyempre, pag naririnig natin yon, o maybe nagamit mo na, no? I don't know. Pero di ba ginagamit natin yon? Kapag hinahanap ang sarili, ibig sabihin, naliligaw, di ba? Mamahanapin ang nandyan naman. Why would you find something that's already been found? Meaning, this is lost. Kaya kapag ginagamit natin yon bilang tao, parang ang talagang meaning is, I don't know my purpose. Hindi ko alam anong pwesto ko dito sa mundo. Meron ba meaning ang buhay ko? And oftentimes, ito ang number one na, hindi naman bumabagabag eh, mababaw yun. Pero basically, ito yung number one na void ng tao. Sabi nila sa kabataan, may top two na letter P na problema. Top two lang daw yung pleasure, yung pagwawalwal, di ba? Subukan mo to, subukan mo yung bawal kasi masarap, blah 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 blah. Hedonism, sabi nga nila. Pangalawa lang yun. Yung pang-una talaga is purpose, meaning. Ba't ba ako andito? Kapag hindi nakuha ng tao yun, ba't pa siya mabubuhay? Anong sense ng nagigising ka araw-araw kung walang direksyon, di ba? Diyan na medyo nakakabaliw. Kapag wala kang purpose, what's the sense? Ngayon, ang nangyayari is, dahil nga hindi natin alam ang purpose natin, gagawa na lang tayo ng sarili nating purpose, gagawa na lang tayo ng sarili nating, ah, ako, dito na lang ako kasi ito yung gusto ko. No problem about that. But what can be a possible problem, and it will be, magiging problema yon, is basically kapag yung tao siya nagdikta ng kanyang purpose, most often than not, nalilimit siya. For example, kapag iPhone siya, right? Kung iPhone ka, basically, pero sabi mo, hindi, pero yung purpose ko is mag-text and call lang. Sasabihin na ba, respetuhin mo na lang, respetuhin mo. Fine, okay, <laughs> no problem. iPhone ka, pero text and call. Tapos pag sinabi ko, pero iPhone ka eh. You're meant for so much more. Kahit gusto kitang respetuhin, sa isip ko, sayang. He or she's meant for something more. Pag ginawa yung iPhone, tapos nasira, saan mo siya dadalhin? Sa creator niya. Kapag tayo, yung self, nasira, naliligaw, para malaman mo ba't siya ginawa, para saan siya, you have to go to the Creator. Kaya sinabi sa Matthew twenty-two, kung titignan niyo yung verse na yun, medyo mahaba, pero Matthew twenty-two, fifteen to twenty-two, seven verses, yan yung verse kung saan nila kinuha yung separation of church and state. Pero basically, yung mga Pharisees, mga religious, sinabi, Jesus, tatrap nila si Jesus. Ayan na naman sila, tatrap nila. Gusto nila i-trap si Jesus. Gusto nilang i-cancel. Seems family, family, you know what I'm saying? Jesus, kung totoo nga uh, dapat isa lang sambahin. So, magbibigay ba tayong tax kay Caesar? Basically, sabi ni Jesus, dito nga kayo, kinuha niya yung coin, okay, sino ang image ng coin? Siyempre, yung coin, denarius, no? Sino yung image ng coin nyo? Si Caesar. Okay. So, give to Caesar what belongs to Caesar and give God what belongs to God. Oh, yung tax ni Caesar, bigay mo. Pero yung kay Lord, ibigay niyo din. Nung sinagot ni Jesus yan, yung Pharisees na amazed. Yan, sabi sa verse twenty-two, and they were all amazed. Tapos yung usapan. Okay, nasagot natin. Ano, what belongs to Caesar, yung tax. Pero, hindi nasagot yung, so what belongs to God? Kung tinanong nila kay Jesus yon, Jesus would have replied, whose image is on you. Remember? Sinong image nasa coin? Kay Caesar. So, bigay nyo kay Caesar to. Pero, sinong image na naka-imprint sa'yo at sa akin? The image of God. Meaning, we belong to God. Powerful. Kaya kapag hinahanap mo ang sarili mo, sabi nga ni Kuya Ruto, ito sabi niya,
Yung kotse, malalaman mo lang talaga yung purpose ng kotse. Ang makapag-explain sa lang, lang sa atin kung bakit may kotse, yung gumawa ng kotse.
Come on.
Ganon din sa ibang bagay, makakapag-explain sa'yo yung gumawa.
Please.
So,
You have to go to the one who designed you meticulously. Kapag hinanap mo ang sarili mo, hindi mo mahanap ang sarili by focusing on the self. You have to go beyond. With that, kailangan kong basahin yung sinabi ni C S Lewis sa Mere Christianity. Ito yung ending niya. Are you ready? Okay. Sabi niya, give up yourself and you will find your real self. Lose your life and you will save it. Submit to death, death of your ambitions, favorite wishes every day, death of your whole body in the end. Submit with every fiber of your being and you will find eternal life. Keep back nothing. So, hahanapin mo yung sarili mo. Sabi ni Lord, huwag mo hanapin sarili mo. Hanapin mo yung gumawa. Tapon mo yung sarili mo doon sa gumawa. Okay, ito yung pinakamalupit. Nothing that you have not given away will be really yours. Nothing in you that has not died will ever be raised from the dead. Are you ready? Ito na. So, hanapin mo ba yung sarili mo? Ano sabi ni C S Lewis? If you look for yourself, you will find in the long run only hatred, loneliness, despair, rage, ruin, and decay. Yan yung mahanap mo pag hinanap mo yung sarili mo. If you look inside of yourself. Balik tayo. But look for Christ, and you will find Him. And with Him, everything else thrown in. Di po ako nagsabi niyan. Siya. Sinasabi ni C S Lewis, huwag mong hanapin yung sarili mo. Makikita mo lang dyan, endless na masama, sin. But you look to God, yung gumawa sa'yo. You throw away your life to God. At ibibigay ni Lord sa'yo yung real self. Hindi ka na self lang. It is you and God. Hindi na si Jik-Jik lang to. It is God's Jik-Jik. May nagmamay-ari sa akin, may nagmamay-ari sa'yo. Kapag alam mo yung nagmamay-ari sa'yo, alam mo yung identity, purpose, and meaning. Because at the end of the day, it is not about who you are. It's about whose you are. So kapatid, kung yung video na to dumaan sa screen mo, this is not an accident, di lang to algorithm. Si Lord to, sinasabi sa'yo right now, anak, love kita. Sa akin mo mahanap yung purpose. Sa akin mo mahanap bakit kita ginawa, anong meaning na to. Without God, hindi natin alam. We cannot do it on our own. That's why God is telling us, I'm waiting for you, anak. Holding hands tayo. One step at a time. Yun lang po, guys. God loves you. Happy New Year. Belated. <laughs> Huwag mo hanapin sarili mo. Hanapin mo yung gumawa sa sarili mo. Ang good news, hinahanap ka niya. God bless.